Ano ang zozobra? Kung pinapanood mo ang video sa mga social networking site, minsan ay makakatagpo ka ng mga video tungkol sa pagkatapos ay sinusunog ang isang puppet. Gusto mong matuto ng higit pa tungkol dito? Sasagutin ng video na ito ang tanong na iyon. Ang puppet na nakikita mo ay tinatawag At isa pang pangalan ay
Zozobra.
Old Man Gloom.
Bawat taon sa Santa Fe, New Mexico. Huli ng Agosto at unang bahagi ng Setyembre, nagsimulang gumawa ng puppet ang lahat, at pangalanan ito.
Zozobra.
Zozobra sa Espanyol ay nangangahulugan kabalisa o kalungkutan. Eksaktong katulad ng pangalan nito, ang zozobra ay itinayo ni Balisa at madilim na mga piraso ng papel tulad ng mga papeles sa diborsyo, papeles sa utang, mahinang marka ng pagsusulit. Kung mayroon kang kadiliman sa iyo, gagawin ng mga tao doon hinihikayat ka na isulat ang kadiliman na iyon sa isang piraso ng papel. Ilagay ang mga ito sa isang karton na tinatawag Matatagpuan sa center mga bisita ng Santa Fe.
Gloom Box.
Ito ay ilalagay sa zozobra at lumikha ng isang madilim na halimaw. Sa wakas magsisimula na ang pagdiriwang. Dadalhin si Zozobra sa Fort Marcy Park, at pagkatapos ay sunugin ito. Ang dalamhati at kalungkutan ng mawawala ang lahat. Wala na si Zozobra the Gloomy Boggart. Zozobra sa unang pagkakataon sinunog noong 1924 ng Si Will Schuster ay isang pintor ng pagpipinta.
Will Schuster.
Siya ay ipinanganak at lumaki sa Philadelphia. Pagkatapos ng labanan sa France, siya ay nasugatan at iniuwi New Mexico para sa convalescence. Matapos gumaling sa kanyang karamdaman, marami siyang nakilala ibang mga pintor ng pagpipinta, at bumuo sila ng grupo. Ngunit hindi nila maaaring ibenta ang mga kwadro na gawa. Kung may nagbebenta ng painting, hahatiin nila ang mga bagay sa lahat. Hanggang Pasko 1923, ang grupo ay nagkaroon ng malalaking batch ng mga kalakal. Nagsimulang bumili ang mga tao ng marami sa mga painting ng grupo, kaya nabuo ang buong grupo isang pagdiriwang. Pero sa party, ang mga tao ay medyo madilim at malungkot. Medyo hindi nagustuhan ni Will Schuster. Kumuha siya ng isang papel at hiniling sa lahat na isulat ito mga bagay na nagpapalungkot at nagpapalungkot sa kanila. Pagkatapos nilang magsulat, sinunog sila ni Will Schuster at ipahayag sa lahat na ano nakakaistorbo lahat na wala na. Mula sa pagkasunog na iyon ipinanganak ang malas. Pagkatapos ng panahon ng Pasko, dumating si Will Schuster Mexico na dumalo sa isang festival. Ang nakita niya ay ang mga tao doon ay lumikha ng isang 5 foot ang taas na effigy ni Judas. Ipinarada nila ito sa buong bayan at pagkatapos ay sunugin ito. Pagkatapos bumalik sa Santa Fe, New Mexico, pinagsama ni Will Schuster ang dalawa magkasama ang kaganapang iyon. Sunugin ang dilim, magsunog ng mga effigies. Nagsimula siyang gumawa ng mga puppet ang unang Zozobra noong 1924. Ito ay sinunog mismo sa kanyang likod bahay. Zozobra sa mga unang bersyon mas mukha siyang halimaw. Noong 1926 inilipat si Zozobra sa likod ng Santa Fe City Hall. At pagkatapos ay sa paligid ng 1930s Zozobra ay lumipat sa Fort Marcy Park gaya ngayon. 15 na pagkasunog noong 1939 mga tao lumikha din ng kwento ng Zozobra. Bawat taon huli ng Agosto unang bahagi ng Setyembre, lahat sa Santa Fe may mga sabi-sabi na may halimaw, nagtatago sa likod ng kabundukan ng Sangre de Cristo. Kumuha ng lakas mula sa mga negatibo at masamang bagay ng mga tao. Lagi siyang nagdudulot ng gulo sa lahat. Ngunit bawat taon ay magkakaroon tayo ng pagkakataong talunin ang Zozobra. Mahilig kasi magparty si Zozobra. Naakit siya ng lahat sa isang bitag pagdiriwang ng Santa Fe Fiesta. Tinanggap ni Zozobra ang imbitasyon. Ngunit dumating siya sa pagdiriwang na may mga plano ang kanyang masamang plano, dahilan upang magdilim ang buong lungsod.
Pagdating sa Santa Fe Fiestas, nagdulot siya ng kaguluhan sa buong lungsod ng Santa Fe. Ginagawang mga kampanya ang mga bata, ngunit bumangon ang mga tao. Kumuha sila ng mga sulo upang ibalik ang mga bata. Dahil sa mga sulo na iyon, bumalik sa normal ang mga bata. Nagsisimulang magalit si Zozobra. Natakot ang lahat at nagtakbuhan sila, at isang himala ang lumitaw. Parang Zozobra lang pero umabot sila magkaroon ng lakas mula sa mga positibong bagay at mabubuting bagay. At ang mga positibong bagay na iyon ay lumikha ng isang espiritu ng apoy. Pangunahing kaaway ni Zozobra, sapagkat ang espiritu ng apoy ay kakalabas lamang dapat napakaliit kumpara sa Zozobra na may lakas na isang taon. Ngunit dahil ginagawa ng tao mabuting gawa at kabutihan sa isa't isa, crush ang lagim at kasamaan ng Zozobra. Muling sinunog ng espiritu ng apoy ang Zozobra. Ngunit bawat taon, babalik si Zozobra dahil sa mga negatibong bagay at babalik ang kasamaan ng tao, ang mga damong tumutubo sa hardin. Mamaya hanggang 1964, hindi na kayang itayo ni Will Schuester ang Zozobra dahil matanda na siya, kaya member ng Kiwanis Club.
Harold Gans.
Ginagamit sa boses Zozobra panahon mula 1900 hanggang 2002. Nakilala niya si Will Schuester na may pangako. Itatayo nila ang Will Schuester Zozobra magpakailanman. Tinanggap din ni Will Schuester at ibinigay ang pagsunog ng Zozobra sa Kiwanis hanggang ngayon. At ang taong ito ay ang ika-100 paso ni Zozobra, isang siglo anibersaryo ng nasusunog na Zozobra.